Kuha tayo ng okra.
<laughs> Ayan mga idol, kukuha na si Kabady.
Kukuha tayo ng gulay.
Ayusin mo, baka maputol yung ano.
Ihahalo natin ng sabaw.
Sabaw tayong gulay, no. Sarap kumain ng ano. Yan. Pitin mo. Yan, pitin mo. Yan ang tabi. Yung tabuan ng okra. Lagay mo dito. Taas.
Ano pa?
Sige, yan mga idol. Gugulay kami. Gusto namin naghahanap siya ng sabaw eh. Yan. Very good. Kabila. Meron pa dun.
Ah. Ito, nasalita.
Huwag na. Medyo maliit pa ito. Pwede na yan to.
Yung dalawa.
Yan. Kuha lang kami ng mga ilang piraso mga idol. Ihalo lang namin sa gulay.
Pwede na to.
Ay sa ano, sinabaw.
Pwede na to.
Maglawoy. Oh, pwede na yan. Yan. Galing. Galing naman ang kabady ko mga idol. Oh. Alam na alam niya na paano mamitas eh. Yan. Yun lang mga idol. Thank you. Magbabay ka na.
Bye-bye mga idol.